You see your face. Yeah. Nandito yung yaya. Ang oh, video ba yan? <laughs> yung kapitbahay namin. Tatlong aso niya. Mga magaganda. Mga oh. pogi. Yung aso. Shaw, shaw. Shaw, shaw. Shaw, shaw. Parang layon. Para hmm? uh, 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 uh. na. Bye bye. Shaw, shaw. Bye bye. Ay, yung isa lumabas Easter. na. Oo, uh, yung isa. Ito si Sheila, taga, ano? Taga, Quirino Province, Ilocana. Quirino Province, Ilocana. Hales <laughs> ka na. Bye-bye. Shau-shau, bye. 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 Yan. Bye-bye. Ha? <laughs> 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 Mabigat kasi yung, ano yan, katawan.